Yan. Magandang magandang umaga mga kagilaan. Ayan, ha, magandang gabi sa ibang panig ng mundo. Ang ibabahagi ko pa sa inyo ay kuan, yung may tumubo na papaya dito sa aking garbage bin. Ililipat ko. Nag, yung lupa na inano ko nung nakaraan, hinaluan ko ng kuan, hmm, chicken manure para pampataba. So, yun po ang ibabahagi ko pa sa inyo mga kagilaan. Bago ang lahat, intro muna.
Ang ang kinaija kung saya hua maijaha ang amuarang pag-istorya ang ija-ija di ang
Ayan mga kagilan, bali ililipat ko tong aking yung tumubo na papaya dito sa ano, sa
ang kinaijang
garbage bin ko.
ahong ipasiga
Ilipat ko dun sa empty container ng mineral water. Ingatan ko lang para hindi maano yung ugat.
bisa nasa
Mababaw lang naman to kasi hindi ko naman talaga tinanim to, tumubo. Yung mga buto ng ano, yung mga ano namin scrap, dito ko tinatapon. Uy. Yan. Dito ko tinatapon yung tumubo. Meron nga ano doon, santol. Yung pati yung mga kalabasa na to. Yan, nilipat ko lang dito sa ano, empty container ng mineral water. Yan, may nilagay na akong lupa. Hinaluan ko ng tae ng manok to eh. Hindi ko na na-videohan kanina. Yan, may halo ng ano, organic fertilizer, yung chicken manure.
Ang amuarang pag-istorya ang ija-ija di ang among
Kaya lang lang, balang araw meron mapipitas. <laughs> Isisipti ko muna ito doon sa may bubong kasi wala sa sentro. Si Typhoon Uwan, bukas daw ang landfall, kaya isisipti ko muna to. Bukas ng gabi.
Yung pinapanalangin nga na sa dagat pa lang ay malulusaw na itong bagyo na to para hindi na tumama sa kalupaan mga kagalaan.
Padapita
Super typhoon ito, sabi sa balita, two hundred kilometers per hour plus. two hundred plus kilometers per hour.
Sano ang kinaijang maazo ahong ipasigar
Ayan, sakto lang muna yan kasi
anon ko
pag nadiligan yan, bababa yung lupa.
nasa padapita mangistorya sano
Tapos dagdagan ko na naman ng ano, lupa.
bulanon ko
Yan. Bababa pa yan eh pag nadiligan.
bulanon ko.
So ilalagay ko muna to doon sa ano, sa doon sa may bubong. Ito, sure na itong mga buhay.
Need for riches, no need for fame. Jesus alone is enough today. And when my journey comes to an end, I'll stand in
Yan, ililipat ko to doon sa may bubong para safe.
by his hands,
Hindi maano ng malakas na ulan. Mas masira pa siya. Yan, dito muna yan. Kaya ito yung, yan, dito muna siya. Ito nga pala yung kamutin. <laughs> Pinaano ko. Eh, yung dalawa nagkadahon na. Itong dalawa, ano, hinabol ko na lang yan eh.
And when my journey
Yan. Yung dalawa na hinabol ko na lang yan. Ito yung nauna talaga, eh. May dahon na oh.
stand in glory, held by his hand,
Ano yan eh? Yung kuan, umuwi sa Siquijor.
forever
<laughs> Pagbalik dito may dalang kamuti tsaka saba na saging.
my Savior.
So yung itong kuan, galing pa na ano yan. Galing pa na Siquijor. <laughs> Kamuti na yan. Tapos meron akong inano dito na sili, yung bell pepper. Yan.
Hmm. Bawat ganyan, dalawang seedling ang nilagay ko. Eh, isa lang nabuhay. Ah, tatlo yan.
I walked a road
Dito, isa lang din nabuhay.
I couldn't bear,
Tatlong ano yan eh. Empty container.
burdened with sorrow, lost in despair.
Tapos dito, yan, kompleto, dalawa. Dalawa ang nabuhay.
But mercy whispered
Yung sili na, yung ano, bell pepper.
through the night, child, you're held in my life.
Atsal, kung tawagin sa amin sa Bisaya. Yan.
His
Tanim-tanim din paminsan-minsan. <laughs> mm.
every storm, through every trial, He keeps me strong.
Mm. Ayan mga kigilan. Dilig-diligan ko lang sandali itong aking ano.
No valley too low
Hindi kasi umulan maghapon eh.
is enough.
Kanina hindi ako, umaga hindi ako nagdilig. Kasi akala ko uulan dahil makulimlim kanina eh.
When shadows fall and doubts arise, I lift my hands
Ah, eh, maghapon umaraw, kailangan diligan. Baka
for in His love I find my place, resting forever in His embrace.
sayang itong aking kalabasa namunga. Pero nagtataka ako bakit hindi ano tumutuloy ang paglaki. Na ano siya, nalalanta.
Nothing can steal the love
Eh, obserbahan ko nga kasi pag laging ganito, ay bunutin ko na lang ito.
change the way He lives from now
Ayan, no. Ayan, tulad nito. Ayan, no, tingnan. Tingnan nyo. Ay, siya na kukulon, kumukuluntoy.
carved in mercy by His hands. His grace is enough through every storm,
Ano itong kalamansi ko.
every trial. He keeps me strong. No mountain too high, no valley too low.
Ayan.
His grace is enough, this I
Buti nga itong kalamansi ko, namulaklak agad nung tapos ko mag-harvest.
One day I'll see Him face to face,
Ayan, marami nung maliliit na yun.
thank Him for His boundless grace.
Hmm. Yung bulaklak dati na pinakita ko sa inyo, ayan na oh.
No fear, no pain, just endless life, standing with forever.
Meron ng mga, ano, lumalabas na yung um,
His grace is enough through every storm,
oh. Bilib nga ako sa kalamansi kong ito.
He keeps me strong.
No mountain too high, just endless light. Standing
Oh, ayan oh. Isa pa tong aking pinya. Kailan ka pa kaya mamunga?
I've walked through fire, I've faced the rain,
<laughs> Wala, hindi. Hindi pa siya nag ano.
heartache,
Nag, kailan pa kaya dalawang taon mahigit na ito na dito sa akin.
Truth remains. He's always been faithful, never changed. He's always been faithful through every trial, through darkest nights and longest miles. His love still holds, His grace prevails. My God is strong, He never fails. I've seen the mountains, I've felt the sea, I've wondered, Lord, do you hear me? But every time His voice was near, saying, child, I've always been right here.
Yung iba hindi ko na dinidiligan kasi i-eliminate ko na yung mga yan dahil marami na rin akong na ano na natanggal. Unti-unti kong tanggalin dahil mag-aayos nga ako dito sa rooftop. Hindi matuloy-tuloy yung plano kong i-waterproof dito sa taas kasi walang patid yung ano, yung ulan, masamang panahon. Mahirap kasi mag kuha ng hindi straight ng uminit dahil masisira lang yung trabaho.
When my time on earth is through, I'll stand before the one so true. With joy.
Joyful heart, I lift my hands, forever sing. He still stands. I walk the road so paved with sin, lost and weary, chained within. But mercy found me in the dust, with love so strong,
So, yun, uh, yun lang ang maibabahagi ko po sa inyo mga kagilaan. Uh, hanggang sa muli po, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa patuloy niyo pong suporta kay Bulanon Dako Adventures aka Janogs Backyard.
with grace so just. The road to Calvary set where Jesus bled and died for me.
Yan. Maraming salamat po. God bless. Ingat po kayo saan man kayo naroon mga kagilaan.
His love poured down, my debt was paid. His amazing grace. I heard him whisper.